So mamamana tayo mamaya mga kapising. Ito yung gagamitin ko, 8 mm na shaft natin. At may haba na 120, 1 meter by 120. Itong kaha natin. Itong gagamitin natin mamaya. Gawa na yung nasa kubo ko na pana ay madaling mabaluktot yung shaft natin. Itong dito, madaling mabaluktot. Kaya ito yung gagamitin natin. 6 mm lang yun gamit ko. At ito yung gagamitin natin, 8 mm. Para medyo matibay-tibay, hindi madaling mabaluktot. Baka maputulan tayo mamaya ng shaft. Sayang yung gabi natin. Kailangan natin na makahuli. Mas matibay ito dahil hindi ito basta-basta nababaluktot. Kaya abang-abang lang mga kapising sa ating target spot kung saan tayo mag-uumpisa sa pamana. Nais ko lang magpasalamat po sa aking 2K subscriber. Nasa 2,000 subscriber na po ako. Maraming maraming salamat sa inyo. At sa ating mga OFW at sa aking mga secret viewers, maraming salamat po sa inyo sa inyong patuloy na suporta sa aking channel. So sa mga bago dyan, ay kung maaari, paki-like naman, paki-share, at paki-subscribe ng aking channel para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. So okay, abang-abang. Alright, nandito na tayo sa dagat. Naglalakad na tayo sa may gilid ng dagat sa buhanginan. Naglalakad na tayo. Ay, mayroon tayong kasama, yung partner ko lagi sa pamamana noon. Okay, dito na tayo sa Tangkulan. Medyo may kalinawan yung ng dagat natin. Kaya lang problema, napakakapal ng ulap. Sana huwag magbagyo. Gawa na mayroon tayong bagyo. Alright, let's dive tayo.
At dito, unang bungad natin mga kapising ay napakalaking hito. Ayun oh mga kapising oh. Napakalaki. Sapul. Ang laki nito. Mamaw na mamaw ang hito na to mga kapising. Grabe, sobrang laki oh. Ano? Ito yung unang isda natin. At masarap naman ito naluto sa prito.
Oh, laki ng hito. Grabe, sobrang laki oh.
At sunod naman tayo na dive, hanap tayo ulit. At nakakita tayo dito ng isang alimama o tagumamon. Ayun o, sapul. Patay kang alimama ka. Ayan, dali natin isang tagumamon kung tawagin dito sa amin mga kapising. Doon naman sa Leyte, alimama. Dito sa amin ay tagumamon. Hanap tayo ulit. At sana makahanap tayo dito. Yun o, agkoy! Pagkalaki ha. Grabe, sobrang laki ng pawikan na to mga kapising oh. Dambuhalang pawikan oh. Grabe. Sobrang laki nito oh. Nako, grabe. Akala ko man lang kung bato. Hindi tayo lumalapit yan mga kapising, gawa ng isang sunggab lang sa atin yan. Malamang patay tayo. Dahil sa sobrang laki niya, no? Parang isang round table ah. Oh, grabe. May mga ano na sa likod oh. Talaba. Grabe, sobrang laki ng pawikan na to. Dambuhalang dambuhala talaga mga kapising. At hanap tayo ulit. Sisid tayo dito sa unahan. Pabayaan na natin yung pagi. O ano, pawikan. Dito na tayo sa isang bulawis. Danggit. Sapul. Sapul kang danggit ka. Grabe, sobrang laki talaga ng pawikan na yun mga kapising. Grabe, mamaw na mamaw. At dito hanap tayo ulit. Sisid tayo ulit dito mga kapising. Dito. Malaki sana itong marble grouper. Nasa table coral sa ilalim. Kaya lang sumabit siya. Doon siya sa kabila pala. Hindi pala siya dito. Kaya hindi natin nahuli mga kapising. Nakawala. At hanap na lang tayo dito. Isang taragbago. Ayan, nasa labas oh. Nakadikit sa kalapa-lapa. Ayun, sa pool. Takot yata to sa kulog at saka Kilat mga kapising, grabe. Sobrang kulog at saka kilat mga kapising at lakas ng ulan. Palagay ko ito na yung bagyo na si Perdi o may pangalan sa internasyonal na bibingka. At dito parang bibingka oh. Ayun oh. Isang malaking tabugo. Ayun! Laki oh. Grabe. Mamaw na mamaw ang tabugok nito mga kapising. Mga isang kilohin yata ito mga kapising oh. Grabe, sobrang laki. Ayun oh. Grabe. Mamaw na mamaw. Ang libre na sa adobo yan bukas.
Kiluhin.
Libreng pang-ulam na yan. Grabe, laki oh. Yung ulo oh, malaki pa sa kamao. At dito, hanap tayo uli. Isip tayo, ayun. Isang pang papundo ng berte. Grabe, sobrang laki. Mamaw na mamaw ang butiti na to oh. Kung nakakain lang yan, siguradong papanain ko yun. Kaya lang, pundong berte natin dyan.
Grabe. Bawal. Sakit. Grabe lakas ng ulan. Pumunta sa laot.
At sisid tayo uli. Hanap tayo dito. Ayun, isang dalagang bukid. Sumiksik pa. Ayaw magpapana. Wala talaga, tumago. At bawi na lang tayo dito. Isang danggit. Ayun oh. Mamaw na mamaw din ang danggit nito mga kapising. Sapul, ayun, mayroon pang isa. Ay, isa pa mga kapising, ayun oh. Bali sila dalawa. Ayun. Sapul. Magpapagilid tayo mga kapising, gawa ng grabe talaga itong ano. Lakas ng hangin at saka lakas ng ulan. Panay pakulog at pagkidlat.
Grabe. Ulan.
Nakakatakot, ayan o.
Walang humpay ang ulan.
At dito sa hindi kalayuan mga kapising, dito tayo sa buhanginan dahil pagilid na tayo. Nakakita naman tayo dito ng ano, isang danggit na naman. Ayun, oh, sapul. Matik. Kitoy-kitoy. Ayan oh. Laki din. Ganda sana ng pamana yun, kaya lang napakailap ng mga isda. Hindi ka makalapit. Lalo na yung mga danggit, kumukuripas. At dito, isang manitis. Patay ka. Kitoy-kitoy, oh.
At dito mga kapising, nandito na tayo sa gilid sa isang dipa na lang ito. Nakakita tayo dito ng isang moray eel. Ayun o, pumuti yung nguso. Ayan, babalikan natin at papanain natin. Baka sakali mahuli natin ito. Ayun! Sapul! Ang ganda ng tama. Nasa may mata talaga ang tama mga kapising. Ayan lang. Hindi mahila.
Ang laki, sana makuha natin.
Siguro kumalawid yung buntot niya doon sa ilalim.
Laking panangitan.
Sinabit niya sa iya yung buntot niya. Ayun, pinahirapan tayo.
Inatras ng maayos yung shop natin. Sana mahuli natin. Napakalaki nito. Oh, ang laki talaga. Ang laki talaga. Grabe, hindi mahila. Oh, palaban tayo dito. Grabe, ang laki. Oh.
Ayan. Nahila na natin. Lumabas na mga kapising, oh. Papaluin natin yan. Hahampasin, hampasin natin yan ang ating kaha. Patay ka. Patay ka. Patay ka. Patay ka. Patay ka na. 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 Ayun. Dali. Ah, buklat ka. Wala na, patay ka na. Ayos, nadali natin. Napakalaki mga kapising. Sarap na ito bukas sa adobo sa gata. Aba, bumalik pa pagpuli. Ayun. Ayun. Dali ka na.
A few moments later.
Hindi mo nadali, tabugo.
<clears throat> Sabaw muna, sabaw. Grabe, kunti lang ang huli. Grabe. Grabing lakas ng ulan. Kaya nakahuli tayo ng malaking panangitan. Yung mga huli natin, oh. Kunti lang pero ayos na. Ulam na rin ito. Libre na ito sa buong maghapon sa pag-ulam lang. Ito lang, oh. Dito maubos sa isang araw na kainan. Grabe, sobrang laki. <clears throat> Okay. Umuulan. Umuulan. Alright. Abang-abang sa ating shoutout mga kapising. Mayroon tayong shoutout. Magandang hapon mga kapising. Medyo na <laughs> natulog tayo ng maayos. Gawa ng malamig, mapresko yung panahon natin. Gawa ng malakas dito yung hangin at malakas yung ulan kagabi. Kaya nahirapan tayo sa pagpamana. Panay pakulog at kidlat. Kaya yung isda, yung mga danggit nagkukuripas. Nagsipagtakbuhan yung ibang isda. Yung ano yung iba naman ay pumapasok sa ilalim ng mga bato. Kaya hindi natin na nahirapan tayo mamana kagabi. <coughs> Shout out una natin dyan si ano. Shout out dyan sa kay Bartolome Grotas, San Vicente Angler, kay SA World. Parang ano yata to, Indonesia o India. Shout out for you, SA World. Kay Burns Vlog, Amulit Fishing Trip, Jojo Adigi, John TV Vlog, at saka kay EP Fishing Adventure, kay Bite and Fish, Spartan 858, GC Adventure, Kapupong Vlog, Altom Channel, Romil Saspa, Pere Esperio, Panaboy TV, Rinan Fishing Adventure, at saka kay Rapi Spearfishing, Jake DC Dicamon, o kay Dikamon TC Vlog, Marlon Night Adventure, Jasper TV, Sagay Adventure, Carventure Mix Vlog, PSS Vlog, Yours G Adventure, Alberto Bayotas, Aldivero Fishing, Dos Adventure, Lianon Fishing Adventure, Archie Masamayor, at saka kay Gabi Kumighod, at saka kay Kabugsay, kay Berting Ambi, yung kasama natin kagabi. Sumama sa atin yung old partner ko. Okay, sa gusto magpa-shoutout dyan ay comment lang kayo sa ating comment section para ma-shoutout ko kayo sa susunod nating mga upload. At thank you for watching mga kapising. At kita-kita na lang tayo sa susunod nating mga upload. Mabuhay tayong lahat and God bless us all mga kapising.